Hello, what's up guys at mga kapatid at mga God's Seed T V. Napagawa tayo ng content kasi may napanood tayong isang napakahalaga at napakaimportanteng content o balita. Dahil ito ay patungkol sa negosyo. May mga kumakalat o may mga gumagala na mayroong masamang balak sa ating mga negosyo. Ito yung palit pera modus. Mahalagang malaman nyo to lalong-lalo na sa mga kapwa ko tindero, sa palengke man o sa mga sari-sari stores o department stores. Ito ang video, panoorin nyo.
Mga nagtitinda, doble ingat at baka mabiktima kayo ng modus na kung tawagi, palit pera. Isang pwesto sa palengke sa Cavite ang tinarget ng dalawang babae kung saan ang isang libo pinalitan nila ng isang daang piso.
Pansinin ang dalawang babaeng bibili ng soft drinks mula sa tindahan sa Imus Public Market. Nakapagbayad at nasuklian na sila. Pero sinauli ng dalawa ang pinamili, kaya ang tindera nagbalik din ng pera. Pero pagmasdang muling mabuti ang kuha ng C C T V. Sa ilang segundo lang na abala ang tindera sa pagkuha ng supot, may iniaabot ng pera mula sa sukli ang babae sa kanyang kasama. Ito na pala ang tinatawag na palit pera modus.
Bumili po siya ng soft drinks. Tapos, nagbayad po siya ng isang libo. Sinuklian ko siya ng eight seventy-seven. Tapos, binalik niya sa akin, kinancel niya ang binili niya. Tapos, binalik niya sa akin ng seven hundred seventy-seven na lang. Balik, kinuha niya po yung isandaan.
Ang siste, yung isandaang pisong itinago ang gagamitin palang pambudol. Dahil nang ibalik na ng tindera ang isang libong pisong ibinayad, agad daw nilang tinago ang isang libo. Pinalitan ng unang itinabing isandaan, sabay sabing kulang ang perang ibinigay sa kanila.
Ang bilis po. Binilang ko po yung pera. Then, nagkulang po siya. Then, agad po akong tumakbo, hinanap siya. Then, nagkita po kami dyan sa kanto. Kinuha ko po yung isang libo kasi naghahati na sila.
Humingi ng tulong sa Bantay Bayan na nakaistasyon sa palengke ang tinderang biktima.
Gumawa talaga po ako ng paraan. Kasi po ako po mag-short talaga sa amo ko. Magbabayad po ako. Dalawang linggo ko yung naabunuhan para lang mabayaran yun. Tapos ganun gagawin nila sa akin. Marangal ang trabaho ko. May dalawang anak ako. Dadalhin ko na madaling araw para lang magtrabaho ng marangal. Tapos gagawin nila sa akin to. Bakit maging patas sila?
Nakakulong na sa Imus Component City Police Station ang dalawang babaeng suspect na naaresto sa isang sugalan. Pero tumanggi silang magbigay ng pahayag.
Dinideny nila. Eh nung pinakita na namin yung C C T V, tsaka, sin-, tsaka sila lumuhod. Tapos naman nagmakaawa na na magikulong. Sabi ko po, eh, tuluyan para magsilbing ano, aral sa iba.
Ayon sa Imus Police, hinihintay na lang nila magsampa ng formal na reklamo ang mga biktima. Kasong swindling ang maaaring kaharapin ng mga suspect.
Panloloko dito sa mga tao, nililito po nila yung sa modus po na ginagawa nitong dalawa. Isa po yan sa tinututukan natin dahil alaman nga po natin ang kalimitan pong ganitong modus, isa pong organized crime na talagang may mga naghahawak na sa kanila, may mga uh, samahan na uh, grupo para gumawa po ng ganitong mga modus.
So yun nga mga kapatid, kailangan maging mapanuri tayo sa mga pera na inaabot sa atin, binabayad. I-check natin kung hanggat maaari yung serial number niya, tandaan natin, sulat sa papel. Kasi ang modus nila, magbabayad sila ng isang amount, tapos pag sinuklian mo sila, papalitan nila yun ng ibang amount o ibang presyo. Sasabihin nila kulang sukli nila na ibinigay mo. Pero sa totoo lang, tama yung sinukli mo sa kanila. So malaking halaga yun pag nawala sa'yo, malulugi ka. Kaya maging mapanuri, maging mapagmatsyag tayo sa mga bumibili sa atin. Usong-uso talaga yung mga manloloko ngayon, mga scammer. Ngayon, tingnan mo, meron na naman bagong pakulo, palit pera modus. Buti na lang at sila'y nahuli ng may-ari at may C C T V. Napakahalaga talaga na may C C T V sa mga tindahan at facilities. Kasi nakakatulong yan na magbigay ng ebidensya upang mahuli yung mga gumagawa ng mga hindi maganda. So, yan lang po ang ating ginawang video para sa araw nito para magbigay babala sa bawat isa. So, sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating munti at humble channel, mag-subscribe na kayo para palagi kayong updated sa ating mga bago at susunod pang mga videos. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Ito po ulit si Bro Mark. God bless us all.